Mga kapatid, magbibigay po tayo sa inyo ng tips kung bakit po pinahihintulutan at pinapayagan po ng ating mahal na Panginoon na dumating sa inyo ang problema. Sabi nga po ni John Warren, ang ating buhay, ang ating life ay isang series po ito ng problem-solving opportunities. Ibig sabihin, kapag dumating ang isang problema, pasalamatan mo dahil dyan po dumadating ang mga iba't ibang oportunidad. Kailangan natin malaman kung ano po ba ang ibig sabihin ng ating Panginoon kapag meron tayong problema. Number one, gusto po niyang i-direct po kayo sa tamang direksyon at sa bagong opportunities. Maging motivation niyo po ang pagbabago para makot po niya or makuha po niya ang inyong atensyon. Kaya ito po ay isang pagdadirect lamang ng ating Panginoon. Pangalawa kapatid is magkaroon ng inspection. Ikaw po ba ay merong faith? Meron ka bang pananampalataya sa Kanya? Anak, may tiwala ka ba sa akin kapag ito ay binigay ko sa iyo? May tiwala ka ba sa akin kapag dumating sa iyo ang ganito kalaking problema? Kailangan mo lang kapatid ng patience. Pangatlo kapatid is para makorek ka. Para itama ang iyong mga pagkakamali. Kapag nagkaroon ka ng problema, diyan ka masasaktan, diyan ka magkakaroon ng failures. Remember kapatid, ito lamang po ang isang daan ng Panginoon para makorek ang inyong pagkakamali. Pang-apat kapatid ay para maproteksyonan ka. Kapag nagkaroon ka ng problema na kailangan mong solusyonan, ito ay blessing in disguise sa atin ng ating Ama para ma-prevent ka sa tiyak na kapahamakan. Kaya huwag mong iisipin kapatid na bigla ka lang niyang pinapalo. Ibig sabihin po nito, maging opportunity na sa'yo para maproteksyonan din ng iyong sarili. At panglima kapatid is para mabuild niya ang iyong character sa mga problema. Habang dumadami ang problema, tumitibay po ang iyong character para mas lalo nating ma-improve ang ating relationship sa ating Ama sa Langit. Kailangan natin dumepende sa ating Panginoon. Ang sabi nga sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, "For I know the plans I have for you, Lord, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and hope." Kaya nga kapatid, sabi nga doon sa napakinggan ko motivation kanina, your today's struggle is your tomorrow's growth. So isipin mo kapatid, yung iyong pagpupunyagi ngayon, problemang hinaharap, kinabukasan ng growth mo. Diyan po tayo lalago, diyan po tayo titibay. At remember, always nating patawarin ang ating mga sarili, ang ating kapwa, dahil yan ang gusto ng ating Panginoon, lalo-lalo na kung meron tayong mga problemang hinaharap. At kung ikaw ay agree, i-share mo to kapatid. Mapagpalang araw sa ating lahat.